Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, H I V campaign sa Bacolod nagakadapat nga seryosohon ilabi na nga nagasaka ang kaso sa pungsod. Ini matapos man nga nanawagan ang D O H nga magdeklarar sang National Public Health Emergency tugas ang pagsaka sang cases. Yari ang report. Naka-record sang five hundred percent nga saka sa kaso sang Human Immunodeficiency Virus ukon H I V, kun diin kadamaan sa mga nalatnan nga pamatan-on sa pungsod nagaedad kinse tubtob twenty-five anyos. Ginsiling ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga hindi M Pox ang pinakadako nga problema karon sang pungsod, kundi ang H I V. Rason nga nagdeklarar na ang D O H ang National Public Health Emergency. Nagagwa sa data sang D O H nga kung basehan ang record sang Enero tubtob Marso twenty twenty-four, naga-average siya singkwenta y siyete ang bag-o nga H I V cases ukon singkwenta y singko porsyento nga nagsaka. Sini nga twenty twenty-five, naglabot sa five thousand one hundred one ang kadamuon sang H I V cases sa pungsod.
Nagagamot na po ang H I V ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced H I V or AIDS. Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for H I V dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of H I V.
Natungod sa ginakahangawan sa D O H, ginpahayag ni Councilor Claudio Puentevella, pamuno sang Committee on Health sang Konseho sang Bacolod, nga nagakadapat lang nga seryosohon ang kampanya batok sa H I V. Ginapaabot niya nga sa bulig sa mga non-government organization nga among nagapanguna sa mga advokasya para mabuligan ang mga persons living with H I V, mas mapasanyog pa ang mga tikang batok sa makamamatay nga balatian.
With this, no, uh, i-take seriously sang tanan. Uh, I think uh, ang City Health Office has also been supportive sa pagpalabot sa sa komunidad, no, sa sa mga sa mga stakeholders nga dapat uh, maghalong ang kada isa kag maging aware, no. May mga kits ginahatag ang aton uh, City Health Office. That's why I think nakapanawagan man ko for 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 free H I V tests, no? But again, amo na nga ba naton, uh, these are part of the campaign, no? Uh, I think individuals will still have to to take active roles, no?
Nagapanawagan ang D O H kaupod sa katapos ang Philippine National AIDS Council para mas mapabaskog ang mga natigayon nga precautionary measures halin sa pagpatuman sang H I V testing agod nga mapahaganhagan ang pagdamo sang cases kag mapaiway ang stigma sa bahin sa mga ginakabig persons living with H I V.